Nagpupunta ang mga tao dito. So parang meron lang dito man-made ng beach na magwe-wave. Ang saya lang guys. Kasi kahit papano parang ginagaya lang nila, nakakaiba dahil pati ang mga sand. Ang magandang hapon at excited na naman ako. Inaantay ko lang si Daniel at ang kanyang anak. Habang susunod ang aking kapatid na si Liz at si Junior. Excited na naman kami sa isang panibagong staycation sa Azure, Parañaque, Bicutan. Kaya ano pa ang inaantay nyo? Excited na naman si Boggskie guys. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang aming napupuntahan. Ngayon, andito na si Daniel kung saan nagsiksikan muna kami habang pasunod yung mag-asawa. So, babaybayin na natin yung ating pupuntahan para sa ating staycation ngayong araw ng linggo. After natin, nandito na tayo pa C5. So, gusto ko lang makita para naman kakaiba at ibang-iba yung ating transportation na makikita dito compare sa Singapore. So, ganyan, nandito kasi tayo sa Pilipinas. Dahil nga, ipinagmamalaki ko rin kung ano ang meron at kung ano ang pwede nating makita rito sa Pilipinas. Finally, nandito na tayo. So ngayon, ang gagawin na lang natin is papasok tayo. So sana maging okay lahat yung ating pagpasok at wala tayong masyadong aberya. Yan ang maganda. So excited na naman si Boggskie at ipapakita natin kung gaano kaganda talaga itong staycation sa loob ng Azure. Nandito na tayo, dito tayo sa room 412. So pag pinasok na natin dito, parang ganun lang din <laughs> guys dun sa aking kondo. Mas maganda pa. So ito agad yung bungad, may CR na, dito tayo. Malinis naman. So pwede. Sarado lang natin. So meron tayong pwedeng gamitan na sofa bed na kung saan, dahil nga 2 bedroom para lang kasi tulugan, kada room apat. So nakuha namin to ng 3,000 kada room, so naka 6,000 tayo. So meron tayong ritong pwedeng magamit. So light cooking lang daw. Meron na naka-ready table na may plato at naka-ready na at nakahanda. Ito yung ating makikita na bedroom. Ang saya lang, di ba? Makakapag-staycation ka na sa loob ng Azure dito sa Parañaque, near to Bicutan. So dito naman yung veranda. Wow, buksan natin para lang makita ninyo guys. So meron lang tayong mini chair dito na na-aircon na. Ito yung ating pwedeng makita. Wow! Ang ganda. Ito yung kino-commercial at talagang popular noon. Hindi ko lang alam hanggang ngayon. Dahil nga pagpasok pa lang namin, ang daming taong makikita.
Yan yung ating pwedeng pag-swimmingan mamaya. Pero hindi pa natin kumpleto, hindi pa kumpleto yung aking mga kasama. Inaantay ko pa yung aking sister at si Kagawad Junior Wane. So gusto ko lang iikot para makita nyo lang kung ano yung pwedeng makita at ano yung Azure na tinatawag na ito yung dinadayo ng mga tao. Nandito na tayo sa room 405 dahil dalawa nga yung ating renentahan. Ito naman yung room na kung saan, wow, ang bango agad. Pagpasok mo pa lang, ang bango-bango. Ito yung unit na ating pwedeng magamit. So pwede natin ma-enjoy yung ating wifi daw dito. Maganda kagad yung pinakita nilang mga design. Ayun yung aking apo na kung saan nag-match lahat yung kulay para lang din na nasa condo. So dito sa Azure pala, parang ginawa na lang nila rito pala, ginawang staycation. Yung mga taong mahihilig mag-swimming dahil meron ngang man-made na beach para lang sa mga taong mahihilig mag-swimming. Yan yung aking pamangkin, si Joy at si Buju. Ang saya lang, ang tangganda lang. So kakaiba ang bawat yung mga nakikita natin. Kasi ang nagpapaganda lang dito kung paano mo ina-arrange eh. Ito naman yung kanilang veranda. Ayun si Jennifer. So ito yung ating makikita sa nasa loob ka ng veranda. At ito yung ating pwedeng makita. Wow! Ang saya at ang ganda. At konti pa lang ang nagsiswimming. Talagang nag-aantay na kami para makumpleto, para libutin natin ang kagandahan ng Azure dito sa loob ng Parañaque near at Bicutan. Wow! Dito na tayo guys. Bumaba muna kami habang inaantay namin si Riz at si Junior. Napakahangin. Maganda lang yung sa baba dahil siguro nga nakaka-relax. Dahil bago lang din kami rito. So hindi pa tayo magsiswimming. So gusto ko lang muna iikot ko kayo yung abot ng ating pwedeng makita sa paligid. Wow, ang saya. Sana naririnig nyo pa yung boses ko dahil sa tindi ng hangin at sa tindi rin ng init ng panahon, talagang nagbabalik sigla ang summer dito sa Pilipinas. Ano yung nakikita nyo? Ayan yung dinadayo kung bakit nagpupunta ang mga tao dito. So parang meron lang dito man-made ng beach na magwe-wave. Ang saya lang guys. Kasi kahit papano parang ginagaya lang nila, nakakaiba dahil pati ang mga sand puti. Wow na wow sa maghapong kay saya. Sa maliligo ka, magbabayad muna tayo rito. Mabuti nila inaccept nila tayo habang inaantay natin yung dalawa. Non-refundable nga lang. So si Jennifer yung kumakausap para mamaya ipapakita naman natin yung mismong wave na tinatawag nila dito sa loob ng Azure. So nakakuha na tayo ng ticket. Ang inaantay na lang natin yung dalawang kasama natin para mas maganda. Ito yung i-restag natin at kung may makikita kayo na barcode, ayun yung i-scan mamaya papunta doon sa ating pagsiswimingan. Kaya excited naman si Boggskie sa isang panibagong araw.
Pwede rin kayo magbaon, magluto, pero mga light cooking lang. Pero at the same time, naiinteresado ako sa pagkain dahil nagugutom na ako. Pero minsan, na paglalakad natin, pamamamasyal natin, ito yung ating mamaya makikita. Ganyan, ilapit ko para talaga makompleto. Kasi nga, ang hirap pala dito guys, kapag hindi kayo sabay-sabay, mas maganda talaga dahil sabay-sabay din ang ating pagpasok. Wala na tayong ibang pwedeng gagawin. Ang saya lang, ito yung tinatawag ng The Barrage Beach Club. Ano ba yung mga pwede natin makita doon? Pwede tayong mga, merong mga pwedeng gamitin, pwede tayong mag-coffee o kumain na may mga ganito. Dahil ang entrance mamaya guys, doon pa mamaya tayo iikot. So ngayon may mga ibang mga tao talagang dinadayo ito. Iba pala ang Azure guys, dinadayo talaga ng mga taga dito, locally man o mga turista, para lang talaga masubukan nila yung kanilang man-made na mga magwe-wave. Pero yung wave, may mga oras pala dahil nakita ko sa schedule. Ang saya lang ipakita, men, no? Ipakita mo nga men yung mga building. So nakikita kasi natin to through commercial para lang talaga pinopromote nila. Ang saya lang talaga ipakita na may ganito na pwedeng pasyalan sa loob ng Azure inside ng Parañaque or near to Bicutan City. Ang saya lang, di ba? Kahit papano meron ditong lap pool na tinatawag. So marami palang pwedeng gawin or puntahan ng mga kapag nasa loob ka ng Azure. Ang naiisip ko lang guys, may bawat mga condominium na nakatayo rito, may mga iba't ibang mga pangalan. Nakakatuwa lang, nakakalito, pero hindi ka basta rito makakapasok dahil kailangan meron kang visitor pass. Ang saya. Natutuwa ako dahil hindi ko ine-expect na karamihan na mapupuntahan ko ito habang andito ako sa Pilipinas. Ikot lang tayo guys ha. So nandito pa rin tayo mismo sa loob ng Azure. Ang daming pwede nating pagpuntahan o lakaran para lang libutin natin. May mga kiddie pool din dito. Tingnan natin. Wow. You know? Oh, <laughs> para lang makita nyo. So kahit papano, kasi yung mga iba sabi hindi pa pwede, syempre tinitira rin nila sa mga taga dito na nakatira, sa mga residential. Hindi lahat pwede natin mapag-swimmingan dahil doon lang tayo sa may beach man-made para lang tayo mag-swimming. Ang saya lang na organize ang lahat dahil meron dito shower bago ka muna talaga magpupunta sa pool. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ito, habang inaantay sila, umorder muna ako ng clubhouse dito na sandwich mula dito pa rin sa Azure. So may mga bagay na may mga pwede natin makita o orderin na doon sa kanilang mga menu. So dito lang ito makikita sa loob ng Azure.
Ngayon, nandito na tayo mismo sa loob ng beach, sa loob ng Azure. Kung kaya, ito yung ating pwedeng makikita. Nagdadalawang isip ako kung maliligo ako dahil sa dami ng tao, nanibago si Boggskie sa kanyang mga nakikita. Talagang parang summer na. Napagbigyan tayo ng panahon, mabuti na lang hindi umuulan para makapagpatuloy lang ako, iikot ko kayo kung ano man ang pwedeng makita sa loob ng Azure here in the Philippines. Paligid, talaga makikita nyo ang daming mga tao. So dapat naka-pang-attire kayo ng swimming, nag-a-attract itong mga puno at marami nagpipicture. Maraming mga tao, may mga lifeguard na kung saan for safety reason yan kung bakit nila binabantayan. Siyempre, for safety reason na rin sa mga taong naliligo rito. Ayan si Daniel at si Brianna. Sa side, ito yung tinatawag na kiddie pool. Nakakatuwa lang yung mga sand kasi kahit papano na-e-enjoy ko dahil yung nasa Singapore ako, hindi ko masyado na-e-enjoy kapag summer doon at hindi ako masyado nakakapag-swimming. Ngayon na lang ako nakalabas at naka-experience at pinayagan pa tayo ng isang magandang panahon para makapunta at ma-experience ko ang kagandahan ng Azure here in Parañaque City. Wow na wow sa ganda ng hapon. Sa mga kiddie pool dito. Ang saya lang, no? Ang ganda. May naririnig kayong mga naghihiyawan o nagsisigawan dahil nga nag-umpisa na yung wave na beach wave dito sa loob ng Azure. Ang saya guys, kaya naman pala nag-iingay dahil nga nag-start na yung timing ng Azure Beach dito. Dahil ang hinahanap lang dito guys, yung waves. Alam mo naman ang mga tao, especially ang mga Pilipino, nag-e-enjoy na yan dahil nga sa kagandahan at na-e-experience nila doon sa kanilang pagliligo. Wow na wow sa magandang maghapon. Ang sarap ng pakiramdam ni Boggskie kahit hindi ako nag-swimming, nag-e-enjoy naman ako. Dahil nga sa mga kasama ko ang aking pamilya tulad ng mga One Family at Luna Family. Yung mag-ama lang pala. Natutuwa ako sa mga ambience na aking nakikita. Ang sarap ng aking pakiramdam at sana pwede nyo rin ito ma-share o pwede kayo pumunta rito sa loob ng Azure. Ito pala yung ating pwedeng makita. Shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, One Family, and to all my ESP, my family, at sa lahat ng aking mga Bogs team. Andito ako every Thursday and Sunday. Ang lahat ng ito ay inyong mapapanood sa aking YT Boggskie Cobilla Jr. At i-follow nyo rin ako sa aking page, Facebook page sa aking Boggskie Chibogs. Maraming maraming salamat at taos puso ako nagpapasalamat at paulit-ulit na handang magkwento at andito ako tuwing Thursday and Sunday. Muli, thank you, good afternoon, at ingat mga kabogs.